Ganun lang. Ay, Monching. Kasi ikot daw tayo ganyan. Ikot daw tayo.
Para makita ninyo lahat yung
Eh, oh, tingnan nyo. <laughs> Oh, ganun lang, oh. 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 Lo! Dito na pala. Dito na ako kayo matutulog. Ginulat ako ni Lo. Ay. Ah.
Naglipat na.
Lipat na para.
Oh.
Naglipat na, oh.
Masaya yung lolo natin. Paano po? I love you po, Mama Chup Chup. Sabihin nyo nga po, I love you, Mama Chup Chup.
I love you, mama. Chup, chup, chup.
Magaling. Kakarating lang po ni Kuya Monching kaTechRam, si Kuya JR at Kuya Jason. Ang ating mga masisipag na tatay. Pang ilang batch na to? Third batch kaTechRam na ano. Third batch po na pagkuha po ng buho para sa pandingding.
Oh. Oh! Binuhat lahat. <laughs> Kaya mo lahat yan.
Sabi nga po niya kayo August sa akin, magkasing lakas daw po kayo.
Binuhat niya lahat. Yung motor niya. Minsan lang ah.
Kuya JR, oh, mabigat pa sa'yo yung binubuhat mo ah.
Naka ano na ako kagabi, nakakapagpagana eh.
Kuya Monching,
No.
sinama ka ni Kuya JR.
Eh, siya naupahan daw ng kami, kaya malakas.
<laughs>
Malakas daw siya, nagiging super saiyan siya.
Sabi, hindi ka marunong magkanta.
Po.
<laughs>
Hindi po, wala po. Chamba-chamba lang. Saan ba tayo pangarap? Hinihintay ko bukas. Dito na tayo na ngayon pa iba. Magandang na tayo ay tunay na Lapit din ang
Sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Pangarap at tula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga.
Ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, babalik ba ang kahapon? Nang ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula, pangarap. Ngayon ay naglaho na, saan hahanapin pa ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, babalik ba ang kahapon?
Kapag ang puso di sanay mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Pag walang tibok, walang ligaya. Kaputo lang talaga eh. <laughs>
Okay, next si ano, Kuya Junimar.
Ah, ayaw ko po. Ayaw ko kumanta.
Dapas na.
Natumba sa kanta.
Ayaw ko po kumanta.
<laughs>
Kaputol lang talaga. Pagpasensyahan mo na, kuya. Natumba, natumba.
Ganyan naman.
Diyos ko po, hindi makamove on.
Hinihintay ko yung kasunod, kaputol lang pala yung kasunod lang.
<laughs> Oh no. <laughs> Mamatay-matay si kuya sa ano, natumba-tumba.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away ba't di natin di na namamalayan? Heto tayo, ngunit sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo. Ngunit sa huli palagi pipilitin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako palagi. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon na. Pag napaligiran ng ingay at ang gulo, di ko mapapalit ngiti mo sa mundo. Oh, heto tayo, ngunit sa huli palagi pipilitin kong maging sa'yo.
Oh!
Yan.
Lo! Dito na pala. Dito na ako kayo matutulog. Ginulat ako ni Lo. Ay!
Lipat na.
Lipat na para
Oh.
Naglipat na, oh.
Masaya yung lolo natin. Lo, pwedeng itry ko tong ano nyo, hagdan nyo. Sino pong tumira ng hagdan?
eh, Tatay Aboy po.
Tatay Aboy. Tay, thank you ah. Talagang ginawa noon ng kaTechRam mo. Ang ganda ho ng hagdan, no. Pero dapat medyo nakaganon siya yata. Ah, pero lilito yung ano dito, ano.
Eh, sabi po kasi tatay, lalagyan pa raw ng sansahig dito ah, parang
Ah, sige, tignan ko gaano siya katibay kung madadala ba ako.
ayun ba?
Matibay. Paano ba yan, Lo? Isang ano na lang, isang araw na lang, eh, yung pangako kong 2 araw matatapos, napako.
Sa amin ho, eh, sa akin lang pag-iisip ay ito eh, tapos na, ayos na rin ang kwan.
Hmm.
Magagawa na ng sahig dyan eh.
Yeah. Ano po yung gusto niyong dalhin ko pagbalik? Kasi uwi po muna kami. Namimiss na ho namin yung pamilya namin.
Ay talaga.
Namimi
Kahit sino na may mga pamilya, hindi rin mawawala yung pag-isip na
Oh, namimiss ko na pong yakapin yung asawa ko na mahigpit.
oo. Hmm.
Tapos may halik. Tsaka yung mga anak ko.
Oo. Oo, at medyo malakas pa kayo na katulad ay yung matanda na nga medyo gusto rin magkasama sa higaan.
Hmm. Hmm.
Ay kayo naman matagal na rin, natagalan na kung minsan kung wala akong masasabi.
Hmm. Oo.
Ako hindi na makakapagsabi nung katulad ng sinasabi niyo kung anong dadalhin kasi marami na ang tulong ninyo sa amin.
Wala po yan. Maliit maliit na bagay, Lo. Basta sa ano niyo, ikakaligaya po ng puso niyo at kaligayahan ko po na kahit papaano mapasaya po namin kayo.
Oo. Oo, at saka yung sa mga paglakad ninyo ay ang akin ay dinadalangin kung papareho na makaabot sa pupuntahan ninyo sa mga pamilya ninyo at hanggang sa pagbabalik ninyo dito sa amin.
Hmm. Oo. Yeah. Yeah.
Lihis sa mga masamang
Paano maggugulong-gulong ho kayo mamaya nito, maluwag ho yung ano niyo, tulugan niyo.
Oo. Ay maluwag ho ito. Wala nang masabi.
Hmm. Baka
Ay kung kami lang ho ay baka yung kabiyak lang na ganito ay tama na sa oo, ay ngayon na pinalakihan na po ninyo, nagpapasalamat ako.
Hmm. Okey na po 'no, pero Hmm. Siyempre. Ganyan po namin kayo ka-love.
Oo.
Paano po, I love you po mama chup chup. Sabihin niyo nga po, I love you mama chup chup.
<chuckles> I love you mama, chup chup chup.
Hmm, magaling chup chup chup.
<chuckles>
<laughs>
Oo, medyo ko na yung mga ngipin ay bawas na.
Ngipin. Ah, pwede pa nga po isa. I love you po mama chup chup.
I love you po mama, chup chup chup.
Chup chup, okey. Ah, sige kausapin ko lang ho sila Lo, ano? Tignan niyo nga po papaano, yugyugin niyo nga po Lo kung kayang yugyugin ni Lola.
Ay, hindi ito malulubog na kuwan.
Maganda ho yung pagkakagawa, no?
Oo.
Malupit.
Ay malupit talaga. May bintana naman sa dito.
Hmm. Oo.
Ay paano rin ho yung dapo dadalahin ninyo, magbubulaklak ng madali at may tangka na yung sa may dulo.
Ano po yun? Ah, yung bibigay niyo po sa amin.
Oo.
Ano na lang, Lo, pagka ano na.
Oh, bibitin ko na lang dyan sa may tabing bahay ko lang.
Gusto po ni Lolo, may binibigay si Lola noon. Galing daw po sa ano, kabundukan. Bundok din ho to, pero dito ho ba nakuha o sa ano?
Ay, sa bundok.
Oo. Okay. Kausapin ko lang si Lolo, ha? Okay, wait lang ba? Sige po. Tignan natin sa likod. Okay na dito, kaTechRam. Oo. Yan, no? Ang lupit talaga ni Kuya. Parang si Tito Darius yan, ah.
Tukod niya.
Ang ganda na, kaTechRam.
Okay.
Kuya Edgar, sandali nga dito. Baka makalimutan ko eh. Pinabibigay ni Tita Ma'am si Marie. Dito. Sa anak mo. Pero idagdag mo na lang to sa ano. Siguro bilhan mo siya ng gatas o ano, no? Tita Ma'am si Marie. Ayan, pinabibigay ni Tita Ma'am si Marie sa anak mo.
Salamat ho sa nagbigay ho nito sa aking anak.
Ma'am si Marie. Tita Ma'am si Marie.
Tita Ma'am Chimare.
Meron siyang channel. Ang channel niya, Ma'am si Marie Vlog. Check nyo na lang po, may channel po siya.
Oo.
YouTube channel po niya, Ma'am si Marie.
Oo.
Na? Okay, ano po masasabi niyo kay Tita Ma'am si Marie?
Marami pong salamat at inanuhan po yung aking anak ng ganito sa doon po sa nagbigay doon sa aking anak.
Okay. Pero gusto ni Tita Ma'am si Marie, ayan, sasayawan niyo daw siya. Meron na. Ay, sabay na. Kasi ikot daw tayo, ganyan. Ikot daw tayo. Ayan. Para kay Tita Ma'am. Para sa ito, Tita Ma'am si Marie. Asa para tayong lasing na ibon.
Makakaway-kaway. Makakaway mo na. Mama, ano ba?
Kuya Junimar, dito.
Wala kayong 1,000. Hindi ka pati ako. Ano ba ginagawa ko? Parang dribble yan ah.
Parang
Ah, ba't sa puwit naman ko?
okay na, palakpakan.
Ang tanong, nagustuhan ba ng kaTechRam? Tanungin ko muna. Naka-live po tayo ngayon. Live po yan, napapanood doon nila. Kuya Gus, basahin mo yung mga comments. Sino daw yung magaling magsayaw?
Si Kuya Junior, eka, magandang yumuko, yuko.
Ah, Kuya Junior, magaling ka. Ano pa? Sige, basahin mo, Kuya Gus.
Tapos si Kuya Edgar daw, medyo papitik ng konti.
Siguro isa-isa dito. Oh, kaTechRam, basahin mo kung ano. Gusto niyo ba isa-isa kaTechRam Showdown? Mara si Kuya, ano. Oh, yan, isa-isa daw. Okay.
Ay, si Kuya Aboy.
Dapat yata may tugtugan eh. No? Oh, Kuya Edgar, next. <laughs> Ano ba yan? Para kang na ano na-stroke, kuya.
Hindi kasi ako sanay doon eh.
Gumaganito lang yung paa niyan eh. Pero yung paa gumagano. Ganito na lang tayo, sunod na. Hindi, pero ano natin para ulitin natin. Yung ano, ganito-ganito lang to. Mga ganun-ganito lang. Ah, nakaganito pala. Ay, dito pala.
Kaliwa pa ganito.
Wala kasi si Kuya Mark eh. Iikot ka. Ayan, iba na iikot natin eh. May ganito. Pero dapat yung paa nyo, hindi siya nagbabago. Kaso hindi naman ganito. Ayan na, ayan na. Yeah. <laughs> Kasi, oh, tignan nyo. <laughs> Oh, ganun lang, oh.
Ah. Oh, gano'n may gumigili. <laughs> Ano, si Kuya August, gusto niya rin makitang oh, Kuya August! Kuya August! Sige na, huwag ka na mahiya. Mm. Oh, tingnan, oh. Ayan na, oh. <laughs>
Tatalon pa yung ng ganyan eh.
Oh, cool.
Tapos gagana. Mamaya babagsak na yan.
Cool. Okay, kaTechRam, mahihayin yung mga ano natin. Pero, siyempre, nahiya naman ako ng ano. Sabi ko, yung sasayo may 1,000 eh. Pero hindi ko alam kung kakasya tong ano. Okay, sumayaw si Kuya... Ay, hindi ka sumayaw. Si Kuya... Ay, sumayaw pala kanina. Okay, Kuya. Si Kuya. Si <laughs> Kuya. Si Tatay. Kuya Daniel, hindi ka sumayaw. Magano po kayo? Jack and Poy po kayong tatlo. Dito. Ano?
Isa, dalawa, tatlo.
Ah, talo ka. Kuya April. Dito ka, Kuya April.
Ay, hati na lang tayo.
Ah, Kuya April.
Diba? Ah.
Ano, ilagay mo sa likod ng kamay.
Isa, dalawa, tatlo.
Ah, okay. So, panalo siya. Palakpakan naman yung mga sumayaw. Okay. Kaya pinag, ano ko, rock, paper, scissors ko kasi yun na lang natira. Ano na lang, kung meron naman, lahat naman sila eh. Ay, pagbalik na lang, Kuya April. Lo, dito ka. Siyempre, sa'yo ba itong, ano po munang gusto niyo sabihin sa mga masisipag na tatay?
Eh, nagpapasalamat din ako sa kanila sa ginawa nilang pagtulong dito sa bahay na ginawa nila.
Mm. O, kasi kung ako lang, Lo, hindi ko kayang kumuha ng mga ganun-ganon, yung ano. Pero dahil sa tulong po nila at pagmamahal po nila sa inyo, eh, nagawa ho natin to, no?
Oo.
Kaya, yun, ako, sa mga tatay na to, sobrang nakaka-proud lang yung mga tatay dito, kaTechRam. Sobrang thank you sa pagmamahal kay Lolo, yung pagtulong sa amin. Kasi hindi ko naman talaga to, hindi naman natin to magagawa sa tulong po ng mga mababait na mga tatay na to. Kaya palakpakan niyo naman ang mga sarili niyo. Mahina, hindi niyo deserve.
Ayan. Bati muna pala tayo ng magandang hapon po mga kaTechRam. Go! Magandang hapon po mga kaTechRam! I love you po, Mama Chop Chop! And thank you po mga lolos, lolas, mga nanay, tatay, tito, titas, mga ate, kuya, maraming maraming salamat po sa inyo pong pagmamahal at suporta. Inuulit ko, ituring niyo pong tulong, inyo pong suporta sa channel natin, sa mga kababayan natin. And mas nagiging special po siya dahil po sa inyong pagmamahal at suporta na naibabalik ko po sa mga kababayan po natin. At thank you din kay, ano, kay Tita Ma'am si Marie, nagpaabot siya ng 2,000 kay Kuya Edgar, kay Bebe, anong pangalan ni... Ay, love, dito! Anong gusto mong sabihin kay Tita Ma'am si Marie? Binigyan ka Tita Ma'am si Marie. Pambili mo daw ng gatas. Ito. Sasabihin mo.
Salamat po.
Malakas.
Salamat po.
Tita Ma'am si Marie.
Tita Man si Sari.
Ma'am si Marie.
At si Marie.
Ayan. Thank you, Tita. Thank you, thank you. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.